Dalawang uri tayo ng uh, C H B laying. Meron tayong uh, stock band na kung saan tapat-tapat yan. Meron din tayong isa na paraan na kung saan yung ginagamit natin ngayon, kung saan yung running band. Wala kang makikita dito na gap. Wala kang makikita ng mga siwang-siwang. Pero dito, ang kagandahan niya, marami nagsasabi na matibay ang paraan na kung saan mauuna yung C H B laying kasi nga uh, iniipit niya yung hollow block. So dito tayo ngayon sa uh, dati nating proyekto sa may uh, Wakal project natin. So bibigyan ko kayo ng update dito ngayon. Wakal uh, Solano project. Ayan. So natapos na nga po dito. At uh, pagbabakod lang naman na yung ginagawa natin. Ayan, so pina-post muna yung plastering dito sa may side niya. Ay, sa likod pala. Kasi yun naman ang bilin sa atin, no? At uh, ayan. Bali, ganyan na muna siya. So bali yung ginagawa ng tropa ngayon nun, nandun. Ayan, tingnan nyo naman yung dati nating proyekto na hanggang ngayon, ayan. Diba? So, interior, exterior, yung ginawa natin dyan. Ayan, dito yung tropa. So ito itataas pa namin yan. Isang patong pa ng hollow blocks. Yan, nakabubuhos na.
Bubuhos lang, sir.
So, pag-uusapan natin yung bakod, mga kamasta, no? So ano nga ba yung kagandahan ng mga ginagamit natin na makakasiguro ka pagdating sa C H B natin. So may dalawang uri tayo ng uh, C H B laying. Meron tayong uh, stock band na kung saan tapat-tapat yan. Meron din tayong isa na paraan na kung saan yung ginagamit natin ngayon, kung saan yung running band. So running band, ibig sabihin yung uh, hindi siya magkakatapat sa lisi, no? Kumbaga, ayan, ito yung dalawang yan, nakapagitna naman yung isa. Susunod na naman, ganun na naman, no? So yun yung tinatawag natin na running band. So ano nga ba yung usually na ginagamit natin na kapal o kaya thickness ng mga hollow blocks natin pagdating sa mga ganito? So dito bakod yung project natin na kung saan uh, uh, ito, lalagyan lang talaga natin ng fence. Kaya kung nakita nyo dun sa may harapan na kung saan yung, uh, yung bakod na ginawa natin dun. So yung uh, paraan na to mga kamasta, o kaya yung materyales na ginagamit namin ay yung kapal na D five. Pwede ka rin gumamit ng D six mga kamasta, no? So dito sa amin, Uh, lagi naming mine-maintain yung uh, kumbaga yung thickness na kung saan kapag ka nasa ground floor ka ay mas mainam na gumamit ka ng mas makakapal na C H B. So yun yung uh, una naming ginagawa. Tapos dito kung mapapansin ninyo, uh, inipit namin mga kamasta yung C H B laying natin. So yung uh, C H B laying na yan, inipit natin gamit yung ayan, yung syempre yung mga poste natin. Mas nauna na uh, inilagay natin yung hollow blocks compare dun sa may uh, si, sa may uh, poste natin at saka yung biga. Syempre yung biga naman talaga mahuhuli yan. So may biga tayo dyan, may biga rin tayo sa ilalim. So yun yung ginagamit natin. So ano nga ba yung kagandahan din kapag ka nauuna yung C H B laying natin? So dito recommended lang siya for ground floors. O kaya naman yung kumbaga hindi na siya tataas ng mga isa, isang palapag kagaya nito. Yan. So tumaas siya ng uh, isang palapag na kung saan, syempre kung sa standard tayo o standard na pamamaraan natin, dapat nauuna lagi yung uh, paraan natin na pagpoposte. So yun yung standard niya. Pero kung maliliit lang naman na proyekto kagaya nito, na kung saan inuna lang namin yung C H B laying natin para maipit lang yung ating mga uh, hollow blocks. Tingnan natin yung sa may harapan kung ano nga ba yung bentahe niya. Dito naman, yung bentahe na to mga kamasta, magagamit nyo rin. Basta sabi ko nga ay recommended lang siya for ground floors lang. Hindi siya recommended for high-rise building. Kasi pag high-rise building, uh, based sa plano natin or as per plan, syempre susundin natin yung nasa plano. So kung napapansin nyo dito sa may part na to, ayan, ito yung mga poste natin. So pagdating kasi dito, pansin nyo, ayan o, naiipit niya yung mga hollow blocks. So wala kang makikita dito na gap, wala kang makikita na mga siwang-siwang. Yan. Yan na, uulan na nga, no? So wala kang makikita na mga siwang-siwang niyan kasi nga nauuna yung hollow blocks natin. So yun yung mga paraan na ginagawa namin pagdating sa mga ganitong uri lamang ng mga proyekto. So kapag ka, yung, mga, yung iba kasi sinasabi nila, humihina kapag ka nauuna yung uh, poste. Kasi nga daw gumagalaw daw. Pero hindi naman totoo yun. Kumbaga sa, sa standard na pamamaraan, eh, yun po talaga yung paraan na ginagawa natin na kung saan talaga mauuna at mauuna yung poste natin. Pero dito, ang kagandahan niya, marami nagsasabi na matibay ang paraan na kung saan mauuna yung C H B laying kasi nga uh, iniipit niya yung hollow blocks. Pero uh, wala namang problema doon, basta tama lang yung proseso. At uh, ito naman, sabi ko nga, recommended lang siya for ground floors installation lamang. Natili natin na matibay at saka syempre tuwid na tuwid yan hanggang dun. So dito kasi plinas na namin yan. Kasi kung napanood nyo dun sa may first video natin, ang purpose kasi niyan, ito kasi may space pa, uh, fifty centimeters pa yung uh, lote ng kliyente natin.
uh, mula dito sa may isang lote. So ang kagandahan nun, yun yung magiging pagitan nila na kung saan drainage o kanal na, no? So yun naman ang kagandahan niya. So ibig sabihin, uh, yung kanal na yun, eh, yun ang magiging pagitan nila. So ibig sabihin, yung airflow, diretso pa rin. Kasi may paglalaruan pa rin. Maliban kung malaking building na ilalagay dyan, no? So kung napapansin nyo, lahat ng mga poste namin dito, wala kang makikita mga siwang niyan ng, uh, mula dun sa may Hallowblocks. So lahat yan D five mga kamasta. So yung uh, mula dun sa may poste na yan, poste dito, nasa two hundred eighty centimeter. Yun po yung mga gap niyan. So ito, papalitadahan na lang naman na yan. And then ito, lalagyan kasi ng tubular, metal tubular, na kung saan ang sukat niya ay mga two by four o kaya two by three. Depende na lang sa magiging design nyo niya. So ayan ang pakakaabangan ninyo mga kamasta. At uh, para makita ninyo kung ano yung magiging outcome nito. Okay, so abangan nyo to mga kamasta, no? At sa ngayon nagpupunta tayo doon. So yan naman ang kagandahan niya. Uh, bago nila araruin to, at least naayos na natin lahat dito. Maganda nga to pagka natapos, may lagyan ng tubular yan, ayos na. So abangan nyo rin yung uh, project natin dito na kung saan uh, i-reveal natin. Sa ngayon hindi ko pa may reveal-reveal mga kamasta kasi hindi pa tayo makapag-video ngayon.